Ito po ang inyong Street Smart. Pag-uusapan naman natin ngayon ay kung paano kumuha ng passport sa Pilipinas. Dalawa yan. Alamin muna natin kung ikaw ay 18 years old pataas or 18 years old pababa. The first step, kung ikaw ay 18 years old at pataas, pumunta ka sa website ng Department of Foreign Affairs or DFA para makakuha ka ng appointment via the website nila. Piliin mo yung schedule na tutugma rin sa schedule mo. Marami namang available schedule. Pero kung ikaw ay nagmamadali, dapat lang na kunin mo yung pinakamaagang panahon na available ka para mahabol mo yung passport mo kung saan ka man pupunta. Okay? Nandun na rin naman sa website yung mga forms na kailangan mong fill upan. Make sure na fill upan mo ito ng tama. Lalong-lalo na yung birth certificate mo. Siguraduhin mo na tutugma ang laman ng birth certificate mo dun sa form na lalagyan mo. Magdala ka rin ng ID. Ano yung mga ID na tinatawag natin? Yung mga government ID na ini-issue sa atin gaya ng driver's license, SSS, or any other government ID na nagpapatunay na ikaw yung taong yon. Bukod doon, syempre kailangan mo ng PSA issued birth certificate. Magdala ka na rin ng photocopy para sigurado. Pagkatapos nito, importante rin na may dala kang pera. Syempre, magbabayad ka ron eh. Kaya minsan dapat i-check nyo rin ang website regularly ng ating DFA or Department of Foreign Affairs kasi yung fees nila naman nakalagay doon. Make sure na syempre maganda ang iyong picture dahil yung passport nyo tumatagal yan ng 10 taon ngayon. So syempre, biro mo 10 taon yung picture mong nandoon. Eh kailangan naman maganda ang kuha mo. Kung ikaw naman ay pababang 18 years old, okay? Ibig sabihin, 17 years old pababa. Ang karagdagan lang dito, eh kailangan magdala ka ng marriage certificate ng magulang. Kung hindi sila kasal, syempre magdala ka pa rin ng iyong proof ng birth certificate o yung sa nanay mo na nagpapatunay na ito ang iyong magulang. Kung ikaw ay nag-aaral, magdala ka rin ng iyong school ID or Form 137. Parati niyo pong tatandaan, dapat ito ay may kopya or photocopy parati. Pero may mga hinihingi gaya ng affidavit of support or consent, lalo na kung ikaw ay minor, authenticated by Philippine Consulate Babiyahe ay bata, dapat merong special power of attorney coming from the parent, ha? Coming from the parent. Next, oh, maganda siyempre na pambayad din. Kahit na minor yan, oh, magdala ng bayad yung nanay para doon sa bayad. Tips ko na sa inyo, pag mahaba ang pila, dapat magdala kayong pagkain. Maraming tao doon, mainit. And be there on time. Okay? Or, mas maganda 30 minutes before your schedule, nasa DFA na kayo. Ito po ang inyong Street Smart para ang inyong high buhay ay maging high buhay.